Nagpaalala ang Eastern Police District na bawal sa mga pulis ang moonlighting, gaya po ng pagraket bilang security detail. Kasunod yan ng nag-viral na mga litrato ng ilang pulis sa isang private event sa Pasig. Saksi, si Ian Cruz.
Apat na tauhan ng Special Weapons and Tactics o SWAT ang tanggal sa pwesto sa Pasig Police habang inimbestigahan ang mga larawang ito na kumalat sa social media. Kitang apat na pulis na bitbit pa ang kanilang mga armas sa isang private event sa Pasig. Sabi pa na nag-post, "Thank you, Ninong Colonel, for the love and protection." Utos ni Interior Secretary Benhur Abalos, malalimang investigasyon.
When I first saw this, no, may nag-report sa akin yan, I immediately wrote a letter addressed to Chief PNP Marbil to have this issue investigated. Hindi tayo papayag sa na kung merong mga hindi tamang gawain. No? Sanctions will be done here.
Ano po ang nalabag dito, if ever?
Well, tingnan natin muna.
Ilang netizen ang nag-share at bumatikos ukol sa umano'y pagraket ng mga pulis para magbigay ng seguridad sa pribadong event. Pero giit ng mga pulis sa larawan, wala silang kasalanan. Ayon sa acting Pasig Police Chief, nasa lehitimong routine patrol daw ang mga SWAT team member noong hapon ng June 22. Nasa tapat daw sila ng bangko nang lapitan ng isang babae.
In-invite sila for purely picture only kasi may event nga. So yun, pumayag ang ating SWAT team, being courteous and konting compassion sa pa-picture sila. And then right after that, actually niyayaya sila nga kumain, which is nahiya naman sila. So hindi na lang nila pinagbigyan, and right after that, nag-resume na sila ng patrolling nila.
Ang Eastern Police District wala pang nakikitang paglabag sa ngayon kahit naka-duty ang mga pulis nang magpaunlak sila ng photo op.
Sa pag-aaral ko, wala naman silang nalabag na protocol kasi they are just in the area. Yung pagpasok nila, they were just invited to be inside for picture taking.
Ang nag-post naman ng caption na Ninong Colonel, sumulat na raw sa Pasig Police para humingi ng dispensa.
Yung colonel na binabanggit, parang ano lang niya yun eh. Binanggit niya lang eh, kasi may mga, minsan may, parang ibinida niya lang or yung pinantakot niya lang kasi may mga rival company yan eh.
We will invite that woman for a further elucidation of her statement.
Nakausap ng GMA Integrated News sa pamamagitan ng text ang nag-post ng mga larawan nila kasama ang SWAT team. Pero hindi pa raw siya handang magpa-interview at kumukonsulta pa sa abogado. Pinag-aaralan naman ng Pasig Police ang pagsasampa ng asunto sa nag-repost na netizen na nagbigay daw ng malisya at negatibong caption sa mga larawan.
Kung meron kami may kasong Yung sa nag-post, which is possibly baka libel, cyber libel. Kasi nga naman eh, yung pulis wala naman ginagawa at nabigyan ng ibang kahulugan.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.